Ayan, kaway-kaway sa inyo lahat mga kanegro. So ayun, ah, may itlog tayo dito na galing sa incubator mga idol. Katatapos lang natin magkadling at ayan, may mga unfertile egg mga idol. Kaya ang gagawin natin, ah, lulutuin natin ito mga idol, gagawin nating penoy. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Ayan mga kanegro, ah, hinuhugasan ko na nga yung itlog, no, na unfertile. So isasalang natin to mga idol. At hintayin natin na maluto, tsaka yun yung kakainin natin ngayong gabi. Inilagay ko lang ito sa maliit na kasirola mga idol at pinakulo ko ito in fifteen minutes and ayun, may penoy na ako.
Meanwhile.
Ayan mga kanegro, uh, kulong-kulo na siya mga idol. So pwede na to. Arats na mga idol at hahanguin na natin ito and let's do the egg mukbang. Palalamigin na muna natin to mga idol. So ayan, lagyan natin ng tubig, tubig na malamig para madali siyang lumamig. Ayun mga idol. Alright mga kanegro, ayan, luto na po yung penoy natin mga idol. Let's do eating.
Mukbang ni ba ako ng itlog mo?
Penoy. So ayan mga idol, penoy siya mga idol. Kimchi.
Ito mga idol, ang kinaganda pagka marunong kayo sa cuddling, hindi masayang yung mga bugok na itlog. Kasi pagka hinintay ninyo na nag-i-stay yung itlog sa incubator o dun sa nililimliman ng hen ninyo, pagka tumatagal bumabaho yung itlog niya mga idol. So at least ito, ilang days pa lang siya, mm, nakakain nyo pa mga idol. Penoy plus kimchi. Mm. So sa pagmamanok mga idol, walang sayang. Ultimo balahibo mga idol, ang sarap. Gamitin nyo sa tenga, panlinis. Kikiligin kayo for sure. Sasarapan kayo doon. Malamang uulit-ulitin pa ninyo yun mga idol. <laughs> So ayun lang mga idol. Para walang masayang, matuto kayo sa cuddling. Para may penoy kayo sa mga buhok na itlog. Peace out mga idol and happy farming.